Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa. Una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Ama at ng Anak, ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghahari, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, ang kagandahang ugali, ang kagandahang loob ay ang pundasyon ng magandang pag-uugali. Sapagkat ang taong may magandang pag-uugali ay ang, ang taong maga, ang, ang taong may magandang kalooban ay tiyak na magkakaroon ng maraming magandang pag-uugali. Sapagkat ang kababaang loob ay ang laging pagtingin sa kapakan, kapakanan ng iba at, at uh, hindi sa sariling kapakanan. Makikita naman natin inilarawan ng uh, kamatayan ng ating Panginoon ang kababaang loob. Nang si Jesus ay nangangaral bago niya tayo iniligtas, ang nangunguna sa kanya ay ang pag-ibig sa kapwa. Pag-ibig sa Diyos at ang pag-ibig sa kapwa tulad ng pagmamahal o pag-ibig sa sarili. At ang uh, kagandahang loob ay nagsisimula sa pag-ibig. Sabi nga ng ating Panginoon, kung uh, magbibigay ka na walang pag-ibig, hindi ka nagbibigay. Sapagkat kung ang iyong pagbibigay ay uh, may uh, pansarili kang interest o kaya naghihintay ka ng kabayaran, tiyak na mabibigo ka lang at magagalit ka, madidismaya ka, magsisisi ka kung bakit ka tumutulong. Kaya pagandahin natin ang ating kalooban. Linisin natin ang ating pag-iisip, linisin natin ang ating mga puso, at tiyak mali-, magiging malinis ang ating pagkatao. Sa gayon nga, nagiging uh, sirang-sira na ang ating lipunan. Sapagkat ang ating uh, karamihan sa atin ngayon ay uh, nagmamahal sa sarili, nagmamahal sa karangyaan, nagmamahal sa pera, nagmamahal sa kapangyarihan.
Bahala na ang ma- masagasaan. Higit na marami sa atin ngayon ang nagdurusa dahil sa wala ang pagmamahal sa mundong ito o sa bansang ito. Wala yung pagmamahal sa kapwa. Wala ang pagmamahal sa katahimikan. Wala ang pagmamahal sa kapakanan, kapakanan ng bayan. Harinawa, darating ang araw na iiral ang pag-ibig sa ating mga puso. Sapagkat ang sinasabi ni San Pablo, anuman ang ating gagawin, lahat ng ating gagawin, lahat ng ating iisipin, samahan natin, pangunahan natin ng pag-ibig. Sapagkat ang pag-ibig ay kagandahang loob. Ang pag-ibig mapagbigay, ang pag-ibig hindi maramot. Ang pag-ibig mapagpakumbaba. Na sa pag-ibig ang lahat ng kagandahang loob, ang lahat ng kagandahan ng ugali. Harinawa, iiral sa ating bansa ang pag-ibig sa isa't isa, ang pag-ibig sa bayan, ang pag-ibig sa kapayapaan, ang pagmamahal sa kaunlaran ng pangkalahatan. Hindi ang pag-ibig lamang sa sarili, ang pag-ibig lamang sa mga mahal, mahal nila. Nakakalungkot na unti-unti nang o tuluyan nang nawawala ang ating pagiging tunay na Kristiyano at alagad ng Panginoon. Sapagkat ang totoong nagmamahal kay Kristo ay umiibig, nagmamahal, nagpapatawad, nagbibigay. Ito ang kulang sa atin ngayon. Ito nga, eh, mas higit tayong naniniwala sa mga kasinungalingan, naghihintay tayo ng mga trending sa mga social media, natatalo tayo sa mga sinungaling na mga media influencer. Ang dahilan, kulang sa pag-ibig sa kanilang ginagawa. Wala silang iniibig kundi ang kanilang mga sarili. Magiging ang Diyos, hindi nakasama nila sa kanilang pag-ibig. Tandaan natin ito. Tag, dapat nating taglayin ang kababaang loob. Humility. Ang, ang kababaang loob ay isang pagsakripisyo, pagbibigay, pagpaparaya sa kapakanan ng kapwa. Hindi naman natin sinasabing lagi na lamang natin susundin ng dahil sa pag-ibig ang kasamaan. Kahit masama ng ginagawa, iibigin pa rin. Hindi. Kailangan din ang tinatawag na give and take.
Give and take. Dapat ang pag-ibig, suklian din ang pag-ibig. Pero dapat kung iisipin natin na mag, mag, uh, paparaya tayo, magbibigay tayo, magpakababa tayo, at yan din ang iisipin ng ating kapwa, tiyak na mapayapa at progreso at asenso tayong lahat. Kung kailan ito darating, asahan natin. Manalangin lamang tayo, iasa na lamang natin sa Diyos. Subalit sisikapin natin sa lahat ng pagkakataon na magkakaroon tayo ng kababaang loob, na magkakaroon tayo ng ugaling mapagbigay at uh, nakahandang magsakripisyo para sa kabutihan. Napakahirap, napakahirap mga kagabay ng ganitong klaseng uh, vlog, kung vlog itong matatawag. Sapagkat alam natin sa ngayon, higit na marami ang naniniwala sa kasinungalingan. Basta trending, kahit kasi alam na kasinungalingan, tanggap ng ating mga kababayan. Yan ngayon ang nangyayari sa lipunang Pilipino. Matindi ang sakit ng lipunang Pilipino. Kanser na ang pagiging uh, walang pagpahalaga natin sa kapakanan ng kapwa. Dahil sa wala tayong pagpaha, pag, dahil sa wala tayong pag-ibig, dahil sa wala tayo sa kababaang loob, ya, sinasabi nga, ako muna, ako na naman, ako uli. At ganun ang nangyayari. Kung sino yung mga magnanakaw sa gobyerno, sila pa rin ang mananalo. Kung sino yung mga walang pag-ibig, walang totoong pag-ibig sa bansa, sila pa rin ang mananalo sa mga halalan. Sana, mga kagabay, magkakaroon tayo ng puwang sa ating puso ang bawat isa sa pagkakaroon ng kagandahang loob. Ang wala tayong iniisip kung hindi ang pangkalahatang kabutihan. Huwag naman na sakripisyo natin ang ating, uh, ang ating sarili. Ang ibig sabihin, makibahagi tayo. I-share natin. Sapagkat kung hindi tayo nagmamahal, sabi nga sa isang awitin sa gospel, kung hindi tayo magmamahal, sino tayo? Ang Diyos na lumikha sa atin, ang Diyos gumagawa sa atin, gumagawa ng ganito sapagkat iniibig niya tayo. Mahal tayo ng Ama, kaya sinugo ang bugtong anak alang-alang sa ating kaligtasan. Yan ang dapat nating tandaan, mga kagabay.